Set. Go!
Go! 1, 2, 3, 4.
Dapat mabilis, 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 mabilis. Da.
Balik na ron.
The monkey mandi. Ay, hinog naman kay siya, oy.
Dapat di mo mahulog te.
Here ko, receive. Receive.
Hindi na. Oh.
Ito naman kayo ni.
Ambak na yun.
Laban na.
Ano nga, dako kayo.
Asa?
Kaya, aro.
Oo. Alagi guys, oh, dako.
Ah.
Ano? Ambak ay!
Sige nak, dawatan nak.
Ito naman kayo ni. Bako namin ng isi.
Ay, kalain.
Namin niya, tamis.
Tarungan na pa.
Mas nami tong similing hood. Ay, simikuan. Di pa kay bagnas.
Isa na.
Ko tamis sa kaunon ba?
Itong tao.
Naabrihan man eh.
Sige lang, parang nga.
Hindi mo mabot ya.
Itong tao.
Ang isa oh. Ikaw ay ron nga, but na. <laughs> Hulog ka?
The trainer. <laughs>
Ang kumot siya oh.
Ano sa ginagunitan mo ko nga basig kubok long.
Aro.
Abot naman, di na.
Bantay gang ha, kabuk na.
Mga. Tana daw.
Ano mo patuloy.
Sayang.
Ato yan, nahulog.
Dati ito mayabas na kaisaw na tan chuchu.
Malayo man ni Card.
Na?
Ano?
<laughs>
Kaya na. Be ako naog da, kaya ako masaka.
Are, putla.
Naog da, be, kaya ako masaka.
Maganda. Kailangan saka.
Basic ka na. Hawa da gang, hawa gang, mas mulog ka.
Sabi ng son niya, humble lang daw. Kay siling sang mama niya, basic lang daw ni daw. Basic ha? Sige. O, te, basic. Pero kung tuslokon mo, bulit niya sini, paspas plaka ni bang? Tignan natin guys kung paano niya makukuha yung kuan guys.
Balik.
<laughs> Ayun guys. Alay na guys, Nacho nagtumba. <laughs> Ala guys. <laughs> Ala guys. Ayun na guys. Basic na basic. Basic. Basic.
Agro.
Oh grabe.
Ang galing.
Wow, nakaka-proud.
Pero hindi makuha.
Hulog. <laughs> Ala. Ala.
Kaya sa lawan.
Panay, panay. Relax guys.
Sila yung.
Aron karon lang ay.
Hindi na.
Dapat may kutsilyo ko ba?
Day. Kay.
Ato na, hulog na. Hulog, bantay.
Wala natin, yung kasalon tayo, kuwangin. <laughs>
Wow, basic. Woohoo. Galing.
Datong mga kaay ni.
Paano pag naog be nga gamiton ng dapat sa baba, dapat mapanaog mo na.
Ah, wala.
<laughs> Dapat napanaog mo na siya. Nabitbit mo na yan.
Tama sa ba?
Tingnan, para masabi nating basic lang. <laughs> Ah, wala.
So yun guys, oh. Malakas, malaki siya guys.
Bagnas.
Nas na na, hapit na na siya mahinog.
Ato nulog niya.
Dali lang daw kuno musaka pero lisod inaog. Awa guys.
Ato ko niya.
Nasa ano.
Awa guys. Hirapan na siya guys.
Ayaw, bitaw, bitaw, bitaw.
Okay. Wow. Humble lang daw ingon sa anak.
Hayap.
<laughs> Paldo ng isa. Ang isa gapanaog pa lang ari, kaon na paldo. Ah, <laughs> grabe. Ko, paldo.
Panggulay.
Lako iba ba na?
Dako ba na oh?
Then.
Yun guys oh.
Ito na ba?
Yun, parang langka kalaki.
Oo. Ayun o. Ron.
Na.
Okay.
Ba na?
Ay lang ko ang tao.
Dako na.
Ari oh.
Leo.
Panggulay.
Gamay, maliit, pero masarap.
Ubos na.
Mga new version Bayabas Boys.
Ay be. Asa diri oy? Ari ari.
Wala lang na tanan ah.
Hindi na.
Ay lang guro para maisa na lang ang focus isa.
Bagnot na gid kayo ang limon sa tuha, no?
Ay lang ron na para makapokus isa.
Ano oh,
Ikaw eh. Hindi man na makapokus sa pun pauyap sa iban.
Klaro. Ay sos, giisa mo lang untat eh, tulo-tulo ka, tanga.